Kumusta po mga kaibigan? Welcome or welcome back to Eureka's YouTube channel. Sa mga baguhan pa lang po dito ay sana po magustuhan ninyo and hope you will find this channel interesting and helpful. And please do consider subscribing para po kayo ay ma-update or magkaroon po ng mga idea, and nagbibigay din po ako ng mga mahalagang tip and technique po sa pagpa-file sa BIR, sa pagta-transaction sa BIR, para mas malesen yung burden ng inyong taxation. Okay, disclaimer lang po, ay hindi po talaga ako isang CPA. What I'm sharing here is just based from my own experience and hopefully makatulong ito sa inyo. Okay, so let us proceed. Ang ating pong topic sa ngayon ay kung paano po magbayad ng ating BIR tax payment over the counter sa LANDBANK. So bakit ko naisipan tong topic na to? Kasi marami akong nakikitang nagiging problem minsan ng taxpayer na bayad sila pero pagdating sa BIR, upon checking yung ledger nila, yung open cases nila, eh lumalabas po na hindi sila bayad or hindi nakapag-file kahit bayad naman or nakapag-file. So what I'm going to discuss here is for us or for you to avoid this kind of problem or error. Okay? So, ang LANDBANK, pwede na po tayo magbayad over the counter or meron din sila yung tinatawag na portal, yung link-based portal nila. Okay, so separate po yung topic na yon. Hindi ko yung di-discuss here because what I'm going to give an emphasis here is yung payment over the counter using this BIR payment slip. Yan po. So, ito po yung LANDBANK BIR payment slip. Okay, so iba't ibang bangko, iba-iba itsura ng kanilang BIR payment slip. So, since our topic is LANDBANK payment slip, so ito po yung ating pagtutuunan ngayon ng pansin. Okay, so again, I would like to give you an idea kung paano magbayad sa LANDBANK ng BIR percentage tax. Ito muna yung aking gagawing model. At mabibigyan ko yun ng gabay sa tamang pick up itong BIR payment slip based dito sa form na percentage tax. Okay, so tuloy lang po natin. Okay, ito po yung guide on how to pay your BIR tax at LANDBANK. So this procedure is actually applicable to all tax type or form type na babayaran nyo sa LANDBANK. Ang pinagkaiba lang nito is kung anong form, kung anong tax type yun.
Okay? So, let us continue. Ang ating step 1, syempre bago ka magbayad sa Land Bank, kailangan dala mo yung printed form or printed BIR form na babayaran mo. So, make sure na ito ay TIN verified or just bring your COR or your BIR form 2303 kapag ayaw mo nang pumila dun sa BIR para sa TIN verification stamping. Okay, so the reason bakit nire-require ng BIR at ng Land Bank na kailangan TIN verified yung form mo is to avoid further, error. Kasi napaka-importante po na yung tamang TIN talaga yung gagamitin mo sa pagbabayad ng form. Second step po is, of course, go to the nearest AEB na Land Bank and fill out the BIR payment slip, which is available at the bank. Libre man po ito. Okay, so let me correct. Yung sinasabi ko nearest na Land Bank, kailangan yung Land Bank na yun is accredited ng BIR district office kung saan ka magbabayad. So, hindi pwede na yung Land Bank sa ibang bayan na hindi naman sakop ng district ng BIR kung saan ka register, ay pwede ka doon. Hindi po. So, alamin mo sa BIR District Office yung mga accredited bank nila kasi hindi lang naman po Land Bank. Okay? So, para alam mo kung saan ka pupunta o saan ka mas malapit. Okay? And of course, iba-iba nga po yung kanilang payment slip. Pero at least ito po yung magbibigay na rin sa'yo ng idea sa ibang bangko din kung paano mag-fill out ng kanilang BIR payment slip. Okay? Next naman po is, of course, once na nagbayad ka sa bangko over the counter, syempre, tatatakan nila yung form mo, and then, of course, validated yung form mo. Now, before leaving the bank, ito, importante ito, itong tip na to. Make sure na i-check nyo po yung validation kung tumutugma po doon sa form mo. Especially yung TIN, yung branch code, yung form, at yung return period. Kasi minsan, ang nagkakamali yung bangko sa pag-i-input ng details ng babayaran mo. Pag nagkamali po sila ng return period o yung period ng binabayaran mo na tax payment, eh hindi po yan papasok sa system ni BIR or magiging hanging or suspended po ang tawag dyan sa kanilang term ng BIR. So, magiging floating yung payment mo, hindi siya papasok sa ledger mo, which means magiging open case siya. So, we're trying to avoid that, kaya take note of the tip na mga binibigay ko. Next po, yan. Ito na po yung guide bibigay ko sa inyo sa pagbabayad or pag-fill out nitong form na to. So, sa pinakataas ng form, makikita nyo dyan sa upper right yung pinaka-serial number ng payment slip. And then may date. Of course, lagyan mo yung date kung ano yung date ng transaction mo. Okay? So, ayan po siya. Dapat malinaw yung inyong sulat.
And next po, i-fill out mo is yung TIN and branch code ng babayaran mo. Yan po yung part niyan. 9 digit po yan. So, yan po yung pinaka-TIN mo. And then yung branch code naman po, nandyan lang po sa tabi lang din niya. Okay, so sa ngayon, ang BIR, naglaan na ng 5 digits sa branch code. Updated na yung mga form ng BIR, bali yung branch code nila 5 digit na yon. But anyway, hindi naman kinakailangan ilagay mo dyan lahat 5 kasi for sure, karamihan pa rin naman ngayon hanggang 3 digit pa lang yung branch code nila, which is naka-default sa 000 kapag percentage. Dahil yung mga branches po, hindi po yan nagbabayad ng percentage tax dahil nakakonsolidate yan doon sa head office or pinaka-main business, which is yung registered as 000. Okay? Taxpayer's name. Siyempre, lalagay mo dyan yung name ng taxpayer. In the case authorized representative ka lang na magbabayad, still, ang ilagay mo yung name ng taxpayer, siguro i-slash mo na lang yung name mo as representative. Okay? So, make sure na yung TIN at yung name ng taxpayer ay nagmamatch. Kasi may time na iba yung TIN na nilagay mo, iba yung pangalan na nilagay mo, hindi nagtutugma. So, malaking problem din yun sa BIR and lalo na sa part pala ng taxpayer. So, importante po yan yung TIN and taxpayer's name, dapat sila ay nagmamatch. Okay, so iyan po yung part na yan. Lagyan nyo na rin ng contact number. Much better yung contact number mismo ng taxpayer. Okay, next, i-fill out po natin is yung form type. Siyempre, kung anong form yung babayaran mo, kailangan indicate mo siya. Yan, sa part na yan. Okay, pasensya na, malabo din yung form kasi ng LANDBANK. So, dyan yung ilalagay yung form type. So, ilang field yan? Bali, 6. So, kung yung form mo naman is 5 character lang, then 5 lang yung ilagay mo. Let's say, for example, 2551Q. 5 character lang siya. So, pwede mong gawin 2551-Q. Pero ako nilalagay ko lang is as is, 2551Q. Pag sumobra, leave it as blank na lang. Kasi may mga form type kasi si BIR na 6 character. Combination of alphabet and numbers. So, 6 character. Like for example, yung 1601EQ. So, 6 character po yun. Okay, so iba-ibang form po yan. To name some the BIR form, yan po yung mga to name few pala of the BIR form, meron tayong 2551Q, 1701Q, 2550Q. Yan po yung may mga Q. Yan po yung mga quarterly. Pero may mga monthly po yan dati. So, like, for example, yung 2551Q. Dati po may 2551M yan. Ganon din po yung 2550Q, may 2550M din yan. At yung 1601EQ, ang monthly po niyan is iba yung name ng form, yung 0619E.
Okay? So, let us continue. Tax type. Okay? So, itong tax type tsaka form type, ano po yan? Dapat kambal yan. Kung ano yung form type mo, dapat yung mga applicable tax type ang ilalagay mo dyan. Halimbawa, kung form type mo 2551Q, ang tax type po nun is PT or the percentage tax. Makikita naman po yun doon sa eBIR form kung ano yung mga tax type. Pero kung hindi kayo familiar, I think doon sa bago ngayong COR or Certificate of Registration ng BIR, ay mayroon naka-indicate na doon na tax type. Okay? Next naman po is yung tax period. Ito, take note of this one. Importante ito kasi kailangan yung tamang tax period po ilalagay nyo dyan with the format of MM slash DD slash YYYY. So, yung month po, either 01, 02, 03 hanggang 12. Yung date naman, hanggang 31 yan. So, importante po yan ha. Take note of that. Kung hindi po kayo familiar doon sa mga first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter, refer to your BIR Form 2303 or sa inyong Certificate of Registration. Nandun po iyon. Okay? Next. Ayan. So, kapartner pala niyang tax period na yan is kung anong quarter din siya. So, kung first quarter, yun ay composed of month ng January, February, and March. So, yun ang first quarter. So, anong ilalagay natin dito sa tax period? Siyempre, yung quarterly, composed of 3 months. So, kailangan ang ilagay mo doon yung March. So, March 31, 2023, for example. Okay? And then, anong quarter yun? Lagay mo lang dyan 1. Pero may mga time, may mga form na wala namang specific na quarter kasi annual yun. So, ito, pwedeng hindi nyo lang lagyan itong kung anong quarter o lagyan nyo lang ng 0 because hindi applicable yung first quarter, second, third, and fourth quarter. Okay? So, one example of that is yung form 0605. Annual registration fee yun. So, it pertains to all quarter of the year. Kaya, 0 na lang siya. Okay? And next naman po is yung BIR BTR account number. So, yung mga binabayad po natin na tax ay napupunta yan sa BIR account number papunta sa Bureau of Treasury. So, yan is a unique set of numbers for every BIR district offices. At yan po ay pinaka-account number ng BIR kung saan man kayo BIR nasasakupan. So, paano niyan malalaman? Doon po mismo sa bangko nakalagay doon yung BIR BTR account number. Okay?
Yan po. Make sure na tama po yung ilalagay ninyo. Next is yung mode of payment. Either cash or bank or check. Yan po. So, dyan, may 4 character dyan or apat na square. So, pag cash, nilalagay ko lang dyan cash. Tapos, dito sa parting taas ng form na to, kung BIR payment slip na to, may check ka rin po dun kung cash, kung check, or yung bank debit system. So, dapat parehas sila. Okay? So, nakalimutan. Yan po siya. Pag check-in naman, syempre hindi naman hindi kasya yung word na check. So, hindi ko na lang nilalagyan ng check dyan. Okay? But anyway, check is good as cash naman yun eh. Kaya, pwede rin siguro na cash na lang din or bank. I'm not sure about that, maybe. <laughs> Let's try to find out kung ano talaga yung ilalagay pag check eh. Pero ako, sa experience ko, cash lang din nilalagay ko dyan. Diyan lang nagkakaiba, nagkakatalo sa details of payment. So, another na kailangan natin i-fill out is yung accounting type, kung fiscal or calendar. So, may option dyan, F, which stands for fiscal, and C for calendar. So, usually or normally, or most of the taxpayer ay calendar ang kanilang accounting period. Pero hindi lahat. Especially doon sa mga school na gumagamit ng fiscal accounting period. Okay? So, ano ba pinagkaiba ng fiscal and calendar? So, makikita nyo po kapag yung accounting period niyo is from January to December na katapusan, yun po yung calendar. Whereas yung fiscal is kahit anong date within the year, ang start ng inyong accounting period except January 1. Okay? Tapos, ito naman pong susunod is yung RDO code. Siyempre, kailangan din ilagay kung saang RDO yung inyong BIR District Office kung saan kayo register. Okay. Yan po, 3 numbers po yan or 3 character. Kasi yan ay combination ng number and alphabet. So, kung hindi kayo familiar kung ano yung RDO code ninyo, makikita nyo po siya doon sa inyong COR nasa taas. Okay? So, ito po yung sinasabi ko kanina, yung inyong kung anong yung mode of payment mo, kung cash or check or bank debit system. Okay. Ayan po siya. So, pag cash, check ko lang yung cash. Then, pag check, yun namang check or bank debit system naman. Ito yun sa mga taxpayer na may account na sa LANDBANK. Tapos, parang pinapadebit na lang nila yung kanilang tax pay. Okay, so itong part na to, pinaka-lower part, is yung details ng payment mo. Pag cash, kailangan mo i-breakdown yung denomination. Pag check naman, kailangan mo i-input dito yung details ng check.
Okay? So, ito na. Example. Halimbawa, magbabayad tayo ng form 2551Q. Okay? So, yung nakikita nyong boxes, colored boxes sa kaliwa, corresponds naman po dito sa kanan. Okay, example. So, ito na po yung guide natin. Yan, makita nyo po, nakalagay yung, yan, yung form natin, yung BIR payment slip, then, ayan, yung form type. Yung form type na isusulat mo dyan, dapat katulad din po nitong form number na yung babayaran. So, 2551Q, makita nyo po yan sa taas. Tapos, yung kanya namang tax type, yan nga po, pag 2551Q percentage tax po yan. Okay, pero kapag 2551M, bali PM po yan, stands for percentage monthly. Okay, but since ang binabayaran natin ay 2551Q, kaya PT. Okay, kita niyo po doon ma'am, ay doon sa taas ng form, quarterly percentage tax return. Next po is yung TIN. Yan po yung 9 digit na na-mention ko kanina. Yan, dyan naman yung siya makikita sa pinaka taas. Baba lang po no, ano, nasa part 1 siya, yung background ng information. And then, of course, yung branch code, nakatabi lang din naman ng TIN doon sa form. Yan. Okay, next naman po is yung RDO code na makikita naman po natin yan doon sa pinaka-line or doon sa number 7 pagdating sa form. And then next po is yung return period. Ayan, nakalagay po. Since ang babayaran niya natin is for the month of, for third quarter, so that is for the month of July, August, and September. Accumulated income po yan. So, 09, 31, or 30, 2023. Kasi ang September hanggang 30 lang. And yan po ay third quarter. Okay, makikita nyo dito sa form, ayan po, mayroong kulay na black yung bilog ng third. Tapos syempre kung anong year yan, 2023. Next, issue naman pong counting type. So, calendar year po, kaya C. Makita po natin yan sa form dito po, yung calendar, yun po yung parang naka-black. Okay? And then, ito naman po, name and of course, yung signature and contact number. So, dito naman po yan. So, ayan yung kulay black po. Kulay gray pala. Yan po yung name.
And of course, yung details of payment, pag cash po, halimbawa cash kasi nilagay natin. So kapag cash po, lagyan nyo lang po yung breakdown. So huwag kayo malito dyan. Halimbawa, 1,500 yung binayaran mo, isang 1,000, isang 500. So lagyan mo po ng 1 sa number of pieces. 1 pieces na 1,000, 1 pieces na 500, kaya 1,500. Tapos, pinakatotal niya 1,500. Okay? So, yan po yung ating guide sa pag-fill out nitong BIR payment slip ng LANDBANK based dito sa Form 2551Q na ating babayaran. Okay, so ito po yung part naman na pag nagbayad na kayo, may validation na sa part na yan, then make sure na tama yun. Okay, so yan po yung ating guide kung paano mag-fill out ng BIR payment slip ng LANDBANK and yung pagpa-file ng 2551Q sa LANDBANK over the counter. So sana may natutunan kayo at kung may mga tanong po kayo, mag-comment lang kayo below and hopefully sa susunod meron naman tayong ibang form naman. Gag-guide ko naman kayo kung paano magbayad over the counter ng ibang form type naman. So this is all for now. Thank you po sa lahat ng mga nagsusubscribe at patuloy na nagsusupport sa channel na to. God bless!